Abay, bad news nga daw ito patungkol sa injury ni Tyrese Haliburton. Well mga idol, kung hindi nyo pa nga alam ang nangyari sa tapatan kasi ng Boston Celtics pati na rin ng Indiana Pacers, ay itong si Haliburton ay meron ngang hindi magandang nangyari sa kanya. Sa play nga ito ay makikita natin na pag-drive niya ay nadulas nga siya mga idol at napasplit na itong si Tyrese. At sa pag-split niya nga yan mga idol ay may injury nga siyang nakuha. At ang injury nakuha yan mga idol ay pinredict na rin ng mga Indiana Pacers announcer. At ganyan din halos ang mga sinabi ng mga N B A fans na hamstring injury ang kanyang nakuha. And well, hindi na rin sila nagkamali mga idol nang dahil binalita din ni Shams Charania moments after, pati na rin ng Indiana Pacers na tama nga ang prediksyon ng marami na hamstring injury ang kanyang nakuha. And well mga idol, ang pinaka bad news dito ay hindi nga daw maganda ang itsura ng injury neto ni Tyrese Haliburton. At kagaya nga rin ng ibang mga injuries ay meron ding mga level-level, may mga grades din itong hamstring injury. Kung saan sabi nga ng isang doktor sa Twitter na kung sakaling nakakuha si Haliburton ng grade one strain ay one to two weeks lamang siya mawawala. And kung grade two naman daw ito ay four to eight weeks at ang hindi pinakamaganda dito ay yung grade three strain na twelve plus weeks nga daw samahan pa ng surgery kung talagang napakalala ng nangyari kay Haliburton. And well, sentimiento ng maraming fans ay it doesn't look good. The injury doesn't look good mga idol. At talagang kinakailangan pang buhatin itong si Tyrese Haliburton para lang siya mapunta sa locker room. And well, kung titingin tayo ng isang magandang sign after the injury mga idol ng isang player, ayun nga ay kung kaya niyang makabalik sa locker room nang mag-isa siya. Kung kaya niyang makapaglakad pabalik sa locker room after the injury. And Tyrese Haliburton mga idol cannot. At hindi niya ngayon nagawa. Kaya naman medyo kabado ngayon ang maraming Pacers fans mga idol, lalo pa naman na ang team ng Indiana Pacers ay parang si Tyrese Haliburton na ang opensa nila. They played through Haliburton most of the game mga idol, at kung nakita nyo na yung ating mga breakdown sa kanya ay talagang siya nga ang nagpapatakbo. Kumbaga siya ang engine ng opensa ng Indiana Pacers. At kung mawawala ng matagal itong si Tyrese Haliburton para sa Indiana Pacers, abay talagang malaking problema ito para sa kanila. Bad news ito para sa Indiana Pacers. Hindi lamang ito bad news kay Haliburton, pati na rin sa kanilang buong team and for sure sa kanilang buong organization. Yet let's hope for the best na lamang para dito kay Tyrese Haliburton at sana nga sa pagbalik niya mula sa pagpapacheck up niya sa doktor ay may dala nga siyang good news na hindi ganun kalala ang kanyang hamstring strain injury at makabalik din siya agad sa Indiana Pacers. At higit sa lahat ay maipagpatuloy niya nga ang kanyang napakagandang season ngayong taon. Predicted pa naman mga idol na makakasama nga siya sa All N B A team by the end of the season. Kaya't hopefully hindi ganun kadaming laro ang mamiss ni Tyrese at makasama pa nga rin siya doon.